Hello guys, ayan, nakikita nyo naman, ayan, uh, inaayos yung buhok. I mean, uh, magpapa-highlight yung kapatid ko. By the way guys, andito kami ngayon sa bahay ng uh, friend niya na parlorista, ayan. <clears throat> Magpapa-highlight siya ng buhok niya, ayan. Uh, papanoorin natin. Kahit ako kasi, <laughs> hindi ko alam kung ano yung highlight. Ngayon tinatanong ko sa kanya kung ano yun, ano yung uh, mukha ng highlight. Sabi niya, titingnan mo na lang mamaya pagkatapos namin. Ayan. Kaya guys, sabay nating uh, papanoorin at uh, aabangan ko ano yung resulta ng kanyang uh, highlights na tinatawag. Ayan. Kasi ako, ako talaga pagdating sa mga ganito guys, ignorante talaga. <laughs> Ayan guys, tingnan niyo yung ginagawa niya. Ganun lang, ganun pala, babalutin pala ng ano, foil. Ayan, tapos lalagyan ng uh, uh, cream, but uh, cream para pang highlights. Ayan. Anyway guys, hindi lahat ng buhok lalagyan ng cream. Ayan, pinipili lang. May taas, may baba, may sa ilalim, ganyan. Ganyan lang siya.
Ayan, natapos na nga siya guys. At uh, uh, mag-aantay pa ng one hour para, ayan, babanlawan, tatanggalin yung foil. At heto na, nabanlawan na siya guys at pinapatuyo na. At ito na yung last. Papatuyuin at papa, paplantsahin. Ayan. At ayan na guys, ang resulta. Maganda pala siya. Yan. Hindi pa tapos plantsahin. Antayin natin yung, uh, yung, pang, yung lahat na, yung na-plancha na siya, yung buo, ayan. At ito na nga yung buo guys. Ayan, maganda yung resulta niya. Ganito pala yung ano, highlights na tinatawag. <laughs> Ah, diba? Ngayon alam ko na guys.